So, ayan nga mga kasari, good morning po sa ating lahat. Monday na naman po at pasukan na naman po ng ating mga estudyante. So, dahil tayo ay mother, is kailangan na nating mag-asikaso ng mga breakfast ng ating mga Junakis. So, si Junakis tulog pa at mamaya ko pa yan gigising mga 9. Tamang-tama na rin pagkatapos ko diyang gumawa ng aking breakfast, ng aming breakfast is gigisingin ko na siya para maligo. So, habang tulog pa dyan si Junakis at ako pa lang naman ang gising, ayan, maghugas muna ako ng aking mga plato dyan or mga kutsara dahil kagabi kumain po si Junakis. So, kailangan ko po yung hugasan dyan bago ako magsasaing. So, dapat mga kasari, hindi ako magsasaing dahil meron kaming kanin na tira kagabi. Kaya lang mga kasari is pinagpawisan at parang gusto nang mapanis. So, nagsaing na lang muna ako ulit. Nang sa ganun naman is panibagong saing na naman yung kakainin ni Junakis mamaya pag mag-aagahan siya. So, ang pasok kasi ni Junakis mga kasari is tanghali pa. So, pag morning, di ko po muna siya ginigising. Ginigising ko lang siya pag yung tapos na akong magluto ng kanyang breakfast. Saka ko na siya ginigising at saka na siya maliligo. Pagkatapos niya maligo, saka na siya kakain. So, ayan, tapos na akong maghugas ng aking sasaingin at ilalagay na natin siya sa ating rice cooker. O, diba? So, ganyan lang ka-easy yung ginagawa ni Kasari every day. At syempre, dahil bago tayo natutulog sa gabi is kailangan nating hugasan yung ating mga plato. At ayan na nga, natitina siya ng ilang oras dyan at kailangan na nating ilagay sa kanilang mga lalagyan. So, ayan, naglilinis na ako ng aking lababo at kinikiskis ko na yung aking mga kung ano-ano dyan dahil maraming mga kanin na nakadikit dyan sa mga gilid-gilid. Pero sa gabi mga kasari, naglilinis na naman talaga ako bago ako natutulog. Kaya lang talaga, hindi ko ba alam kung bakit pagising ko ng umaga is ayan, makalat. So, kinuha ko na yung aking chicken dyan dahil medyo matigas at nakalimutan ni Hubby na ilagay dyan sa lababo bago siya umalis kasi early si Hubby umalis dahil may work na siya. So, matigas pa yung ating manok. Kailangan muna nating ibabad dyan sa ating lalagyan, ano bang tawag dyan, sa ating kawali. So, dyan na lang muna siya habang bubuksan natin yung ating pintuan ng ating tindahan. Nang sa ganun naman is papasok yung init sa ating munting tindahan. So, ayan, tirik na tirik yung sikat ng araw at tapat na tapat dyan sa aking munting tindahan. Ayan. Dahil wala pang bumibili, ayan, mag-aayos-ayos na lang muna tayo sa ating munting tindahan, mga kasari. Pag Lunes, mga kasari, hanggang Friday is napakatumal ko. Expect ko na talaga yan. At aasahan ko na na wala ako masyadong benta. Ayan, mabenta ko mga kasari is Friday, Saturday, and Sunday. So, ayan, mag-aayos-ayos na lang muna ako for today's video. At ayan, medyo maganda yung ating panahon at marami pa akong gagawin at marami pa akong tutupiin gawin. Ayan yung aking tupiin. O siya, yan lang muna mga kasari for today's video. Bye-bye!